Ayan, nalagay na yung painting. Ano po kayo nanay? Ito mga kabeli, picture na. Yung gabi. So yun. Good morning po mga kabelly. So yun, panibagong araw na naman. Sunday mga kabelly. So yun, dito tayo ulit sa kusina ni Kabelly. So yun, maaga pa mga kabelly. Singgo.
Morning mga kaibigan, Sunday morning, happy lang.
Sunday happy, Sunday pinasaya.
Ang dami-dami namin.
Ayan po si Nanay Christy Fermin po.
Ang dami-dami namin.
Good morning po.
Ilan kami.
<laughs>
Ah, sige, okay lang po.
Ay, nasukat ko yung ano eh, kung kakasya.
Opo, eh. Ang laki po nito.
Hindi, pahiga yan, maganda.
Nanay.
Maganda yan. Tingnan mo yung ano, pakita mo yung ano, authentication.
Papalitan na lang po namin. Ay,
Authentication. Mas maganda yan kasi may bundok kayo dito.
<laughs> Salamat po. Ayan na po, maliit lang po yung pwesto namin.
Pinanood ko kayo kagabi. Kahit yung kay ano, kahit yung kay ka-farmer, kayo din ang nakauna eh.
Opo, nag-isang araw nandito siya na po.
Oo, kita mo, mas maganda yan.
Ay, oo nga po.
Ipaganon mo, mas maganda simoy.
Sige. <laughs> Andun po, naghihintay po sa inyo yun.
Ando na si Kabelly nagluluto. <laughs>
Ano, si Jepoy po yan, naka-vlog
Hello po.
Sino si Jepoy?
siya. Siya po.
Hello po, hello po.
Ay, Nanay Christy.
Ayun. Eh, sino yung mga kumain ng ano, ng kalabaw, yung bulalo?
Sila ano po?
Yung mga nagtatrabaho doon sa kay nanay.
Sila Kimpi. Opo. Opo.
Sa kain naman yun, ano?
<laughs>
<laughs> Opo, say. Kain na ba siya po?
Sila yung nag-ano.
Patingin ng kusina.
Mami, sige po, pasok po kayo.
Patingin ng kusina.
Opo. Si nanay ulit ng bagong painting.
Ikaw ang magbukas. Bless, ikaw ang magbukas.
Apo, ayan.
Ayun.
Mag-unboxing po tayo. Salamat po, Nay. Ang laki na ito.
Tulungan mo si ikaw ang magbukas.
<laughs> Thank you, thank you po. Maraming salamat.
Nako!
<laughs>
Gusto ko isang bagsak.
Ah, sa bagsak, oy!
Opo.
Isang bagsak.
<laughs> Saya po.
Jepoy.
Thank you, thank you po, Nay. Maraming salamat po.
Sirain mo na, anak. Sirain mo.
Kirain ko.
Matagal ko na kayong inaano, pinapanood.
Ay, salamat po.
Yung mga pagpapa, ano nyo sa Nueva Ecija, may Dagupan.
Ay, may kutsara. Ay, may yun. Kakabit na.
Yung card niya, PJ. May dala kaming gamit, oh.
Opo, kompleto po, Nay.
Ay, alam niya po.
May dala kaming gamit para siya magkabit.
Salamat.
Siya ang curator ko eh.
Thank you po.
Siya ang sa gallery ko.
Thank you po. Ayaw ko.
Ganda, lakihan mo. Tapos, bibigyan kita ng blue tack para hindi gumagalaw.
Ay, opo.
Pero ito mga tao ko sa gallery yan.
Wala.
Tapos mga apo ko.
Ano yun, Nay? Ano yun? Parang yun talaga.
Gallery. Ano siya? Magpapamili niya ako sa mga obra. Hindi ko naman siya binibenta. Sabi ko nga, anak, naniregalo ko. Pero pag talaga posible.
Nagregalo. Maraming salamat po sa kanila lahat.
Sa farmer din sa akin yung malaking prutas niya, tsaka yung sa bahay niya. Yung 4x2 na koi.
Pupunta po.
Sabi ko, ayaw mo anak, isang araw pupunta kami dyan. Ay, ang lapit-lapit na. Pagka napanood tayo kabel, kita mo na yun. Sabi niya, kaya mo ako ng isang ano na lang. Ito yung special child ko, si Demo. Demo, bless ka kay Tita Bless. Bless ka kay Tita Bless. Ito ang aking Jan-Jan. Anak, anak.
Makikita kayo din ni Jan Jan.
Uy, uy, bless kay Tita Bless. Ikaw marunong tumay isang bagsak.
Opo. <laughs>
Oy.
Kakapanood po nila ng Kabelly.
Pasok po kayo muna.
Pasok mo na, pasok na.
Pasok po kayo.
Mainit po kuya.
Birthday ni Kevin.
Happy birthday, kuya.
Birthday ni Kevin. Ito ba?
Baka po kasi pagpasalit eh. Sana po makasaglit pa ako. Mamaya pag naalis kayo.
Si Daddy.
1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Ay, salamat.
Yan.
Marami.
Tulong ko lang. Kahapon, kayo, basta everyday
Meron silang
Yan mga kaibigan, nalagay na yung painting.
Demo, halika dito, Demo.
Galing po kay nanay.
Ay, si ano. Dito tayo.
Dom, halika Dom. Dito tayo kay Kabelly. Dali. Love mo si...
Ay, kayo dalawa.
Yan mga kabeli, magpipicture na sila sa ano ni Kabelly.
O, yung ngiti, huwag ganun ang ngiti. Simple lang.
1, 2, 3.
So,
Para tayong dalawa.
Ah, ayan pa si Tita Bless.
1, 2, 3.
Yan. Alam niya yung isang bagsak.
Alam niya po?
36 years old.
Okay, okay lang yan. Tingin lang.
Yung isa namin kasing laki na nung
Tignan mo rin kung pantay dyan sa taas. Ayun yung
Asan si Mula?
Baba ko lang ng konti. 50.
19.
Baba mo konti. Oh, kasi ako ni Ulitan mo, pre. Ulitan mo. Tapos kunin natin dito.
Oh, di ba? Ang ganda-ganda.
Nakasuka pa ko kasi. Thank you, Nay. Maraming salamat.
Saka sentro, PJ, ilagay mo ng bulutak. Hindi nagagalaw yan. May bulutak na yan. Kahit sanggahin mo na yan.
Thank you. Thank you, Nay.
Lalaki.
Tapat mo dun sa yung sa gitna.
Pagkakawa ng customer, sabi ni Boyski, binasa ko.
Para
Pag walang customer, nagpapa-games.
Pader yan. 120.
Take out naman, may order lima. Limang chicken. Apple, anak ko.
Andyan si PJ. Si Jay.
Halos 40 anyos na sa akin. Lalo na yung isa, si Abuel. 7 years old, nasa akin na. Hanggang ngayon, nasa 64 years old na nasa akin pa.
Nandun yung sasakyan nila sa akin.
Andiyan na yung nag-aate.
So yung mga kabeli, nakalis na po sila Nanay Fermin Christie. Nanay Fermin Christie.
Nanay Christy Fermin.
So yun, dumiretso sila sa farm mga kabeli. Doon sila magtatanghalian. Kasama yung mga ano niya, kamag-anak. So yun, meron tayong order na kay NKB1 tsaka kay NKB2.
Dalawang B1, B2.
B1, B2.
<laughs>
So yun, gagawin lang namin. Meron tayo yung Hungarian silog. Ito yung mga kaigan. Ito yung order. At ito yung partner nila.
Guame? Guame?
Baby back ribs, dalawa tsaka lechon belly. Plating.
Tingnan tayo mga kaigan. Tayo, may hinahanap pa ako eh. Patakal lang nagkanin na sila na. <laughs> Mapunta.
Yan! Sa pagsak! <laughs> Pupuso-puso ka pa.
Ayun mga kaigan, meron po tayong yan, bisita. Time check po alas 12. Ayun mga Beli, meron pong bagong dating. From Malolos, Bulacan, mga Beli.
Say hi, oh. Say hi.
Say hi. <laughs>
Oh, you shout out. Shout out to
Shout out.
Tito Junior.
Hey, say hi, ha?
Hi, Kabeli ka mo, Kabeli.
Hi, Kabelly.
Where are you?
Hello po, sir.
Hello, good afternoon.
Oh, shout out ka. Shout out to Tito Junior in Canada.
From Canada.
And Tita T.
Yeah.
Kuya Allen and Ate Christine.
Okay.
Oh, which one do you like? What is your order?
Muna tayo, no?
Tanghalian na.
Good afternoon po, Doktora.
Kayo po yung nagpa-reserve po. Sa 12 po kayo, sir. Salamat po.
Balintawak, Balong Bato, Quezon City.
Salamat, sir.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po, sir.
Oh, sir, thank you. Thank you, sir. Hello po. Ay, mga Beli. Taga.
Ay, keni ya po, ano, Ay, may.
Ah, keni, keni, keni lang.
Sana,
Shout out na ka. Shout out
Shout out Noah Chan. Sana magangipan na ka mo.
<laughs>
Mag-hello na ka mo. Ita, hello, me. Hello na ka mo. Ay, may arte ako.
Taga saan kayo, ma'am?
Keni mu po Pakutud.
Ayun, from Pakutud.
Di ako may sulo.
Ay, may sulo. O, shout out mo na itang kaya mo, playmate mo. Shout out mo na yung playmate mo.
Noah, tapisan mo.
Naiya. Okay, thank you po. Ay, mga kaigan, punuan po. <laughs> Ang puno po yung ano, yung kusina ni Kabelly. Meron pa pong waiting doon sa labas.
Outside. Out na.
Full house po kami, mga kaigan. Nay, kaway ka, Nay. <laughs> Nagtatago si Ron.
Sir, hello po. Thank you po. <laughs> Thank you, thank you po. Po kayo, ma'am. Shout out po kayo.
Shout out daw. Malayo, baka daw may gusto kang batiin.
Ay, wala.
Sa mga samahan mo sa church.
Ay, wala.
Sir, maraming salamat po sa suporta.
Nahihiya ako.
<laughs>
Hanggang sa pagkain lang ako, sorry ah.
Po. Sir, maraming salamat po sa suporta.
Oh, sige, Tres, salamat din ha.
Opo.
Thank you.
Bye-bye po. Ingat po sa biyahe.
Okay.
Layo niyo pa po, sir, from ano pa po kasi?
From Balumbato, Balintawak, Quezon City.
Ayun, Balintawak pa po mga kabeli yun.
Yung isang taon na nag-ano kayo doon, natatandaan mo, ha?
Opo, di ba, nasama po ako na ano.
Oo.
Thank you po.
<laughs> Sige, salamat.
Tsaka kay Doktora po, maraming salamat.
Kamusta na lang kay Chef A, Kabelly.
Opo, busy din po kasi nasa
<laughs>
Ang
farm.
Oo, kamusta na lang.
masasabi lang namin, masarap.
Oo.
Napakasarap ng food nila. <laughs>
Oo, wala nang hahanapin pa.
Ano yung pangalan ng ano?
Kabelly po. Kusina ni Kabelly.
Kusina ni Kabelly.
Ah, Kusina ni Kabelly.
Oo.
Subukan niyo po para mapatunayan niyo kung gaano kasarap.
<laughs>
Okay po, sir.
Sige, Tres, thank you.
Thank you po. Ayun pa siya, ay si ano po.
Thank you po.
Ano yun po natin sila. Galing pa po ng Balintawak, mga Kabelly.
Ha?
<laughs> Hello, sir.
Oo, Quezon City pa kami galing.
Bye-bye po. Ingat po sa biyahe.
Ay, para tanungin mo sila, baka pwede ma-interview yan.
Ma'am, thank you po. Excuse, sir. Sir, thank you po. Ingat po sa biyahe. Ma'am, thank you po.
Short message daw, oh.
<laughs> Thank you po, ma'am. Ayun, no? From ano po kayo, sir? Alayo po eh.
Capas.
Capas Tarlac po. Busy po. Nasa farm po kasi may bisita rin po eh.
Siya yung sadya namin.
Oo nga. Kung ano po, pwede po kayong sadyain nyo dun sa farm. Oo, pwede naman.
Makakapasok ba yung bando?
Oo, sir, makapasok.
Birthday ko, kaya dito kami.
Ayun. Sakto po, umalis na po yung ano, kakaalis lang, kakatapos. Ang dami, puno po kanina.
Pwede namin yan.
<laughs> Oo po, sir, pwede na. Ayun, from Tarlac pa po, mga kaigan, yan.
From Tarlac, Capas Tarlac, driver.
Tapos, Tarlac kami.
Bali yung vlog po nito kay, ano, kay Kabelly Jepoy.
Ah, Kabelly Jepoy.
Oo. Oo po, yung si Kabelly Jepoy. Hello po.
Pogi ni ano, oh.
Subscriber na ako kay Kabelly.
Kabelly po. Oh.
Kabelly Jepoy yan, ano.
Kang, ini pong vlog ini kang Kabelly Jepoy yan.
Kang Jepoy yan. Ay, kang Kabelly.
Nanay, thank you po. Happy birthday in advance. <laughs>
Hello po. Shout out sa mga taga Fort Magsaysay. Kain kayo dito sa Kabelly. Pang-resto talagang lasa. Masarap.
Nay, nabusog po kayo, Nay? Tita, nabusog po.
Wish granted na makita niya si Kabelly. Thank you, thank you.
So, paano po? Sobrang busy po kasi niya eh. Buti nakapasyal po dito.
Oo. Para kay Mama, pagbibigyan namin yung gusto niya kasi minsan lang yan, memories.
Oo, nanay. <laughs> Ayan sila.
Kaya si Tres.
Nay, ingat po. Happy birthday po. Birthday po ni nanay bukas. Ingat po, tita.
Speechless, naiyak talaga siya.
Ingat po kayo sa biyahe, tita.
Ayan. Kasi
Taga-Capas. Chong po ang Kabelly.
Ay, shoutout po sa mga taga-Capas.
Sir, shoutout na po.
Shoutout po. Kareng papababrang Capas na.
Shoutout po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Saya akong birthday.
Eh. To, mimingat po. Maraming salamat po sa ano, pagsuporta.
Salamat po. Manyaman pa mga Kabelly, munta ko keni.
Shout out po kay Kang April Villanueva, Chuya Dubai.
Sulit.
Miingat ka lagi, Ken.
Shout out.
April.
Dahil kasi mga rin yung kababae ko tayo. Bayo na pa.
Bayo pa.
CJ po, Boy Regan.
Ay, Regan.
Oh, CJ.
Deta, ilang
Mga Beli, another customer from taga saan po kayo, tita?
Tabuan.
Ayun, from Tabuan, alright, Pampanga.
Tabuan, Philippines.
Ayun, Tabuan, Philippines.
Ay, kumain na ata si Sir dito last time, eh. Di ba?
Hello po. <laughs> Sali po kayo. Taga saan po kayo? Taga saan po?
San Juan Baño po.
Oh, yun, from San Juan Baño.
From San Juan Baño,
Kabarangay. Taga San Juan Baño rin po kami. Busy. Hello, te.
So ayun mga kaigan, dito tayo ngayon sa kusina ni Kabelly. Tingnan natin sila. So ayun mga kaigan, andito din. May mga customer na tayo. Sila yun. Sila Inggo.
So, mga Kabelly.
Ano? Ano, Juby?
Mga kabelly, order po tayo. Two tables. Ito na po, nakapag-serve na tayo ng dalawang lechon belly. Tapos meron po tayo dito baby back. Serve na natin mga kabelly. Na naka-face mask tayo. Face shield, ay mouth shield. Mouth shield mga kabelly.
So yun, makulay na buhay mga kaigan. Ayun, dito tayo ngayon sa kusina ni Kabelly, tayo mag-vlog ngayon. So yun, good morning po mga kaigan. Meron tayong order na chicken inasal. Tapos meron tayong order na carbonara. So yung gagawin na natin.
Meron din tayong laing bagnet sharing.
Yan, sharing yan mga kaigan.
Wala pang toppings mga kaigan.
Lalagyan natin ng toppings yan. So yun, thank you. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Kabelly. Thank you, thank you, maraming.
Yung mga kabelly, naubusan tayo ng sitaw, kaya dagdagan na lang natin sa talong. Pechay. Ano niya? Pechay. Dagdagan natin sa pechay tsaka sa talong mga kaigan. Yun, no? Ang buto-buto. Kumain niya. So, mga kabelly, lahat ng order, sharing. Bulalo, sharing. Baby back ribs, sharing. Lechon belly, sharing. Whole chicken, laing with bagnet, sharing. Dami. Mga kabelly, ito na po yung ating laing sharing.
So mga kaigan, meron tayong order na pambulalo tsaka whole chicken. So yung dami nating order mga kaigan ngayon. So yung nag-iwanan sila ng gulay, repolyo tsaka mais, pang bulalo po yan.
Kailangan natin face shield. So mga kabelly, ito po yung ating baby back ribs na sharing.
Okay mga kabeli, oh. So mga kabeli, ilalabas na po yan sa counter, tapos diretso sa waiter.
Dito. So mga kabelly, ito po yung ating whole chicken.
Mga kabelly, ito po yung bulalo natin. Ayan. Chop natin yung whole chicken, mga kabelly.
Mga kabelly, happy birthday! Labas, mga pogi! Yay! Thank you po.
Kay Kabelly, binisita namin siya. Wala po yung idol namin, kaya si Mrs. lang daw niya nandito. Hello, Kabelly!
Ayun pa, humarap ka sa camera.
Oh, yung idol mo.
Pasok. Para ba kami natin?
Okay.
O yan siya, wala na. Ulitin mo, ulitin mo.
Ah, okay na po. Shoutout po kayo.
Hello po, Kabelly. Nandito na po kami sa inyong restaurant. Ito po yung number one mga fans nyo po to, si Mother, tsaka si Father. Lagi po kayo pinapanood. Baka naman po malibre ang lechon belly. <laughs> Shout out po, Carol Lazo. Bye! Thank you for watching!
O Kabelly, andito kami mag-asawa, kaya lang wala ka. Hindi bale, nandito naman kami sa iyong pinakamunting ano, kainan.
Gusto ka rin Babalik kami kamo.
Babalik kami rito para makita ka daw ng husband ko.
Sana pagbalik nandito na si Kabelly.
Oo nga. Hindi, lagi ko naman pinanonood ang mga vlog niya. Hindi ko pinalalampas sa mga vlog mo.
Oo, kumpleto lahat eh, no?
Kompleto, Ricardo. See you, Kabelly. Salamat po.
Thank you po.